Pumunta po ako kanina dito, alas eleven thirty po. Ay, wala po kayo. Saan po kayo galing?
Sa ano, seven eleven.
Aba, nag seven eleven pala kayo.
Hindi nangihingi lang.
<laughs> Ano po pangalan nyo?
Vilma.
Vilma po? Ah, ako po pala si Lisa.
Kaibigan ko yan, mabait.
Ay, sige po, salamat po.
Nagtitinda ng basa, yung basang bilog.
Ah, ganun po ba? <laughs> Ay, ah, andito po yung ano, yung tulingan.
May sobra ako, may sobra ako pagkain, pinakain ko sa kanya.
Ay, okay, okay po. Andito po yung ano, yung pagkain na, yung tulingan na request ninyo sa akin kanina.
Nap, napakabait mo naman, Lisa.
Yan. <laughs> Hindi naman po.
Hindi kita makakalimutan, Lisa.
<laughs>
Nakasulat sa dibdib ko.
Ay, paano?
<laughs>
<laughs> Bigyan natin po.
Ay, ay, sabi mo may kaibigan lang ako doon na natutulog sa tulay.
Ayan. Oh.
Pag asawa, pangalan, Lisa. Ayan, Lisa.
Talaga, talaga hindi niya po ako makakalimutan. At least rin pala yung <laughs> pangal-, pangalan ng asawa niya.
Lisa.
Ito po pala yung damit.
Iangat ko yung ano, Lisa.
<laughs> Eh, pag uwi ko po bukas, ikukuha ko po kayo ng damit sa amin.
<laughs>
Wala po kasi kaming damit dyan.
Saan pa kayo uwi? Sa layo naman, Lisa.
Sa Laguna po. O, opo. <laughs> Bali, uwi po ako bukas.
Pwede magiging ako.
Ay, pwede naman po.
<laughs>
<laughs> Ayan. Bali, ito lang pinadala ko, isang sando po at saka...
Ganyan ako, mapagbiluro eh.
Opo.
Kaya marami akong kaibigan.
Ay, okay po yun. Wala pong problema. Tapos yan po yung isa lang po na short ang nakuha ko doon.
Okay na yun, okay na yun.
Opo.
Basta may pamalit. Mali, maliligo kasi ako
Pagbalik, pagbalik ko po, da, opo. Ay, saan po kayo naliligo pala?
sa barangay.
Ah, sa barangay po ay buti naman ma, ano. Pagbalik ko po, bali, ano, dadalhan ko po kayo ng kaunting grocery para meron po kayong sabon, ano.
Wow.
<laughs> Bali, pag uwi ko po kasi bukas, papasok po ako sa trabaho ko.
Nakakahiya naman sa'yo, Lisa.
Hindi po, okay lang po yun. Pag ano po kasi nag-extra ako sa trabaho,
Gusto ko cup noodles para hindi nalulutuin.
ay, hindi na po, sa inyo na po yun. May pagkain naman po kami sa bahay. Bali, nakikituloy lang po ako dyan. Nakikituloy lang po kami sa biyanan ko dyan sa ano.
Bait mo, Lisa.
<laughs>